Panibagong buhay, panibagong araw. Ito yung naiwan ng bagyo. Guys, lagas ang bahay namin. Ayan. Pati bangka, wasak. Dami, guys. Hanggang doon yan. Sentrong-sentro sa bagyo, hanggang doon sa Badyawan. Matindi ang ginagawa, guys, ng bagyo. Ito yung bahay ko. Yung hollow blocks sa lakas ng ulan, binalatan. Butas ang ilalim ng hollow blocks. Yan. Matindi. Yung bangka ko na maliit, nasa ibabaw na. Nasalya sa bubong. Sa laki ng alon. Yan, guys, oh. Wasak yung mga yero. Tuklap. Kahit may tali na, putol pa rin. Matindi ang ginawa ni bagyo. Ayan. Ayan, guys, baliktad yung isang bahay. Yung isang tinamaan, tagilid. Oh. Ayan, guys, oh. Grabe, lupit ng bagyo na yon. Sentrong-sentro dito sa amin. Mayon pala yung katig ko ma, oh. Yung isa. Katig. Yung isa niyan. Wasak, wasak. Ayan, guys. Ang daming nalagas ditong bahay, guys. Ano? Yan, dating daan, hindi madaanan. At hinarangan ng bahay. Hanggang doon.
Pero may naglaot, no?
Sira yung bahay. Lupit ng bagyo na yan.